Ito si Joshua K. Ang tekstong pag-aaralan natin ngayon ay Genesis Kapitulo dos versikulo otso hanggang labing-siyete, Juan Kapitulo katorse versikulo dos hanggang tres. Sa pagkakataong ito, nais kong maglaan ng ilang sandali upang pag-isipan ang tekstong ito sa ilalim ng pamagat, Ang Halamanan ng Eden at ang mga Banal. Sa simula, nilikha ng Diyos ang tao at ibinigay sa kanya ang kanyang unang pundasyon para sa buhay, na siyang halamanan ng Eden. Kung paanong ang lahat ay nangangailangan ng pundasyon para sa pagkakaroon, at bilang ang pundasyon ay dapat naligtas para sa katatagan at kaunlaran upang umunlad. Binigyan din ng Diyos ang unang tao, si Adan, ng pinakamatatag at matibay na pundasyon ng buhay upang siya ay umunlad. Sa makatuwid, ang pundasyon para sa buhay ay hindi isang hindi matatag at nanginginig na pundasyon na nilikha sa pamamagitan ng pagsisikap ng tao. Ito ay isang perpektong pundasyon na ibinigay ng soberanong paglikha at probidensya ng Diyos. Gayunpaman, sa kasamaang palad, nawala ni Adan ang pundasyong iyon dahil sa kanyang kasalanan. Gayunpaman, kung isasaalang-alang natin ang maraming mga kwento na naipasa sa kasaysayan na sumasalamin sa pananabik para sa paraiso at sa universal na psikolohiya ng mga tao, madali nating mahulaan kung gaano kaligtas at ligtas ang lugar na iyon. Ang teksto ay isang paglalarawan ng halamanan ng Eden, ang perpektong pundasyon para sa buhay. Ngayon, masasabi natin na itong halamanan ng Eden ang pundasyon ng mga banal na kaisa ng Diyos sa espiritual na diwa, at namumuhay sa sakdal na probisyon ng Diyos. Sa madaling salita, ang perpektong kapaligiran ng Hardin ng Eden ay masasabing ang pundasyon ng mga tunay na santo na nabubuhay sa pamamagitan ng pagtitiwala sa salita. Ngayon, sa pamamagitan ng teksto, suriin natin kung anong uri ng pundasyon ang ibinibigay ng Diyos sa mga banal, at kung paano pamahalaan ang pundasyong iyon. Una, ito ay isang lugar ng kapayapaan at pagpapala. Genesis Kapitulo dos versikulo nuwebe. Binigyan ng Diyos ang halamanan ng Eden ng mga punong maganda tingnan at masarap kainin. Gayun din, Genesis Kapitulo dos versikulo diyes, apat na ilog ang umagos upang diligin ang halamanan ng Eden. Bagaman ang mga ito ay maikling paglalarawan, mula sa mga ito ay lubos nating maiisip ang mayayaman at mapayapang anyo ng halamanan ng Eden.
Tiyak na nasisiyahan si Adan sa paglalakad sa maganda at mapayapang hardin na iyon hanggang sa kontento na siya. Ang lugar na ito ng kapayapaan at pagpapala ay ang lugar na inihanda para sa mga banal na lumalakad kasama ng Diyos ngayon. Sa makatuwid, para sa atin. Ang mga mananampalatayang banal na lumalakad kasama ng Diyos, mayroong tunay na kapayapaan na hindi alam ng mga tao sa mundo, at hindi maibibigay ng mga kagalakan ng mundo. Ito ay dahil taglay natin ang lugar ng buhay, ang halamanan ng Eden, na siyang lugar ng kapayapaan at pagpapala na ibinigay ng Diyos. Sa ganitong diwa, si Kristo sa panahon ng Bagong Tipan ay nagsabi sa Bagong Tipan, Juan Kapitulo katorse versikulo twenty-seven, "Ang aking kapayapaan ay ibinibigay ko sa inyo. Hindi gaya ng ibinibigay ng mundo ang ibinibigay ko sa iyo." Tama yan. Ang kapayapaang ibinibigay ng mundo ay artipisyal at nababago, ngunit ang kapayapaang tinatamasa ng ating mga banal sa tulong ng banal na Espiritu kay Kristo ay walang hanggan at hindi natitinag. Sa makatuwid, dapat nating mamuhay ng maganda sa mata ng Diyos, upang matamasa natin ang kapayapaan at mga pagpapala ng espiritual na halamanan ng Eden na hindi natitinag magpakailanman. Pangalawa, mayroong isang lugar na may bakod ng proteksyon. Kung iniisip natin ang halamanan ng Eden ng tahimik at maingat, ang salitang hardin ay nagbibigay ng mga larawan ng isang magandang maliit na parke. At maaari naming hulaan na may isang bakod sa paligid ng hardin. Sa madaling salita, ang hardin ay nahiwalay sa nakapaligid na kapaligiran sa pamamagitan ng isang bakod, at si Adan, na nakatira sa hardin, ay protektado. Gayun din, ang lugar ng buhay na ating tinanggap bilang mga banal mula sa Diyos ay may bakod na itinayo para sa ating proteksyon. Ang bakod ay upang pigilan ang mga kasalanan ng sanlibutan mula sa panghihimasok at upang maiwasan ang mga banal na umalis sa kanilang nakatalagang lugar. Kaya naman, kung hindi tayo tatawid sa bakod ng proteksyon, maaari nating isabuhay hanggang sa abot ng makakaya ang espiritual at pisikal na mga karapatan na ibinigay para sa ating lugar ng buhay.
Pangatlo, ito ay isang lugar kung saan ibinibigay ang responsibilidad. Genesis Kapitulo two versikulo labing-siyam. Pinahintulutan ng Diyos si Adan ang lahat sa hardin. Ngunit mahigpit na ipinag-utos sa kanya na huwag kumain ng bunga ng puno ng kaalaman ng mabuti at masama. Ito ang pinakamababang tuntunin na kailangang sundin ng mga taong naninirahan sa halamanan ng Eden. Sa madaling salita, ang lugar ng buhay na ibinigay ng Diyos sa mga banal ay isang lugar kung saan matatamasa nila ang tunay na kapayapaan, libre mula sa lahat ng mga pagpigil. Ngunit isang minimum na responsibilidad ang ipinataw. Iyon ay, upang sundin ang salita at panatilihin ang isang relasyon ng patuloy na pakikisama sa Diyos. Sa makatuwid, ang halamanan ng Eden ay hindi isang lugar ng kaguluhan kung saan namayani ang katamaran at pagpapakasaya ng tao. Ngunit isang lugar kung saan nabubuhay ang magandang relasyon ng pag-ibig at pagsasama, at matatag na kasunduan, sa Diyos. Kahit ngayon, binibigyan ng Diyos ang mga tunay na santo ng isang lugar ng buhay na nag-uumapaw sa kasaganaan at kapayapaan, tulad ng halamanan ng Eden. Maganda ang lugar na iyon. At ito rin ay isang lugar kung saan umiiral ang God's sovereign intervention. Kaya naman, dito rin sumusunod ang responsibilidad ng tao. Kung paanong ang saranggola ay natatamasa lamang ang kalayaang lumipad sa kalangitan kapag ito ay nakatali sa isang tali, tayo, ang mga banal, ay dapat ding magsikap na huwag mawala ang ating kaugnayan sa Diyos, at patuloy na panatilihin ang tunay na kalayaan at kapayapaan na ating matatamasa. Ang ating mga banal ay hindi na dapat muling magdusa sa trahedya ng pagkawala ng halamanan ng Eden, ang pundasyon ng isang mapagpalang buhay, dahil sa pagsuway.